Binugbog po nila ako lahat eh. 100 po, marami sila sobra.
Ay, mauling ito. Teka, ano sige.
Sandaan.
Mamamatay na nga po ako dun eh.
Hindi, buhay ka pa ngayon. Nakakapagsalita ka pa. Okay ka pa.
BP natin ha, BP natin.
Ah, relax lang.
Tanggalin mo yung gloves mo, tanggalin mo yung gloves mo.
Relax lang.
Sila Kernel, nasaan na? Yung anak ko, baka mamaya makakita na yun.
Wala ibang tama?
Ibig sabihin, maraming tao doon, nakano talaga?
Opo. Opo.
Asa sila Kernel?
Parang
Mauling ito, mauling. So hindi ka nabato lang, talagang binugbog ka.
Opo.
Bugbog siya, binugbog.
Papatay na nga po ako dun eh. Lahat po sila sumuntok sa akin.
Supporter, so.
Buti nakaano ka, naka-pursit ka.
May tumulong po sa akin pero binubugbog pa rin po nila ako. Tinayo nila ako. Sabi, takbo na.
Safe ka lang, Sas?
Hindi, tol.
Okay na. Kasama mo?
Opo.
Sige, kami na bahala. Kami na bahala.
Pero kailangan natin i-assess ha. Dadalhin natin sa ospital to kasi mauling ito.
Ayun.
Hindi ba nakabalik si ano, si Kupang, ambulance? Baka naman kung meron pa ibang tama. May nararamdaman ka masakit? Saan banda?
Opo, lahat po.
Saan banda masakit sa'yo?
Lahat po nahihilo po ako.
Nahihilo ka?
Sir, Setan.
Hindi na yan.
Konti lang, konti.
Dati na yan, ha? Dati na yan. Ano ito? Ano to? Hindi, ito, kailan ito nangyari sa'yo? Ngayon lang? Ito, ano to? Dislocation to, oh, dislocation.
Tamaan ka, sir?
Oo, yung ano, yung parang lumiliyab.
Yung ano? Molotov?
At ang tawag doon?
Molotov.
Molotov.
Ah, yung bote na umapoy. Molotov yung umapoy. Tear gas, parang ano yun, may laman na gas yung loob. Tapos pag binato, bang, putok.
Kailangan madala sa ospital. Ito pala eh, meron pa pala ito.
Sunog.
Dito na lang tayo.
Tayo na, may naghahagis doon, tear gas.
Laceration, dislocation. Ma'am, sakay na silang dalawa ha. Nasaan na yung ano, yung in charge?
Naalala ko nga, yung anak ko Kernel.
Ha?
Magkapatid lang pero ano.
Hindi, yung ano nyo, in charge, dadalhin ko sa ospital yan.